Yeah. <laughs> nga. <laughs> <Ate. laughs> Oo. Super entertain kami kay ate. Ayun. Mag-grape speaking video, kami. Video kami abo, di na, ka. Oo nga. Susan, grapes farm. yan <laughs> Tara. A grape speaking, tie grapes speaking. <laughs>

Pero ito talagang wine siya? Opo po Pero pareho lang price? 300 po man. yung presyo. Ito? Ito po yung 200. wine? Um, ito po yung wine yung Ah, right may um, yung... free taste din. Oso yan, dito, may free

Okay so My free taste then um grape wine Sarap yummy Sarap mm -hmm. guys Naubos Lan <laughs> dito ba dito ba yung pant yung tatapon ito yung mga viewers natin, ma'am. Ayaw niyo pong i-try, ma'am. Ay, baka malasing na ako. juice lang <laughs> ko. Juice lang ko, ma. Ang nakakalasing yung ininom niyo. Ay, ito. Ito, ma'am. Ilang percent ba ang alcohol nito? Nakagigit po kayo. Ma-upload na to sa YouTube. Anong Susan Quanto? Susan grapes Farm. O, Susan Grapes Farm. Farm daw. Ang kwan dito sa bawang na Grape juice po, ma. Grape juice. sa <laughs> mm. Ito na um, yung <laughs> ma'am. Baka gusto niyong try Oo. Oh, okay. Ito what, eh. Ito lang. Ito nga, ito. Yung wine at saka yung juice nila. Kasi natikman ko na lahat na ito. Ito, ma. Am. Ito ko pa ma masyado natin. Ang dito. Ito. Ito. Pwede ba? <laughs> ay, huwag yan, huwag na yan. Ito, ganito. Iba yan. Yeah. Kasi Maka ito, nagsakta na ako nag na. sa ganyan. <laughs> <laughs> sa ate din daw, magandang yung... maalaw kasi. sa ate, ang nag-entertain sa amin dito sa bahay. Ay, sa kanila, lugar nila. Ayun, mga bunga. Mayroon ding picture. Ano itong pan dito? Picture na ito. May bayad din to. Wala. Ah, free! Free picture. <laughs> free free quantity niya. May yung pan. Hmm. <laughs> May yung pan. Yung Susan Graves Farm. <laughs> <laughs> ah, sige, kay naka-video ka din. anong feel? Kunyari <laughs> ikot-ikot ka muna. Awan capture na atoy. Paano mag-capture? <laughs> <laughs> oh, ang kamu may masa magkartib. <laughs> <laughs> ka yan. Maglalakad kang kambagyo. <laughs> <laughs> o, oh, picture na muna. I-stop ko na to. Ah, ini nak nak

Kainan. tayo, Tima, is ito eh. Bawang laon Union. Oh, makitandan <laughs> ah, kami, ti Kwan. Kwan ka no. Ten, centavos kano ti May isang akastoy. Just... Char lang, jar, char Char, char. <laughs> Awan oh, pa masami mo ba niya, bagyo. nga. So, like. <laughs> joke lang, joke, char. Ayan. <laughs> Ayan. As din <then>, niya, <laughs> <laughs> Ayan. Yung yung nasa nasa cancelbaka <laughs> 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 Anong Kamil? Kamil Parch? <laughs> ayun, let's tayo guys. Ito ulam namin dito sa buwang La Union. <laughs> Inihaw na baboy. O, diba?